Matapos nga nilang magkampiyon, unahin na po natin mga idol itong Golden State Warriors sa ating roster review para sa paparating na 2022 to 2023 NBA season. Bale ito ang kanilang unofficial roster para sa susunod na season. Steph Curry, Klay Thompson, Draymond Green, Andrew Wiggins, Jordan Poole, Jonathan Kuminga, James Wiseman, Moses Moody, Kevon Looney, Patrick Baldwin Jr., Donte DiVincenzo, Ryan Rollins, Mac McClung, Pat Spencer, Trevion Williams, Quinndary Weatherspoon, two-way contract, Lester Quinones, two-way contract, JaMychal Green, unofficial pa ang kanyang signing, at si Gui Santos na second rounder nila ngayong 2022 NBA Draft, hindi pa nasa-sign. Sa tingin ko mga idol, ang magiging first five dito ay sina Steph, Klay, Wiggins, Draymond at Kevon Looney. Didikit pa rin po si Coach Steve Kerr sa kanilang karaniwang starting lineup sa simula ng season, pero kung magkakaroon ng improvement si James Wiseman, maaaring palitan niya si Looney. Pero for now, nakikita kong ganyan ang starters nila. Para naman sa bench, ang sumunod na lima ng Warriors para sa akin ay sina Jordan Poole, Moses Moody, Donte DiVincenzo, Jonathan Kuminga at James Wiseman. Dahil hindi pa naman officially signed si JaMychal Green habang ginagawa ko tong video na ito, si Wiseman din ang ilalagay natin dyan. Hindi kasi biro ang injury na natamo ni Wiseman, kaya hindi ko rin nakikita na sa una ibibigyan agad nila to ng mga mabibigat na minuto. Siguro may mga DNP coaches decision pa nga to sa mga unang weeks ng season para hindi siya mabigla. Pero nakabase pa rin yan syempre sa kung ano ang magiging performance po ni Wiseman sa training camp. Sa tingin ko lang talaga mga idol, sa 5 o 6 na yan iikot ang bench nila. Mayroon kang Jordan Poole na pwede mo rin gawing starter or star player pa nga to sa ibang team. Tapos mayroon ka pang mga young guns na may championship experience na. Ang mga key players na nawala po sa Warriors ay sina GP2 at Otto Porter. May mga iba pa silang players na nawala pero itong dalawang to yung nakatulong talaga sa kanila sa playoffs. I-mention na rin natin mga idol si JTA, Nemanja Bjelica at Damion Lee dahil naging key players din naman sila para sa Dubs noong regular season, lalo pa noong nagkaroon ng mga injuries ang starters. Sila ang nag-step up para manatili sa itaas ang record nila sa West. Sa tingin ko, sapat na yung bench ng Warriors para bunuan ang naiwang production ng mga lumisan sa team nila. Pero nakaasa to syempre sa improvement ni Moody at Jonathan Kuminga. Malaking dagok ang pagkawala po ni Otto Porter Jr. para sa Warriors. Mahabang wing player kasi siya tapos may shooting ability rin. Kaya mukhang mapupunta kay Kuminga yung role na yan, so dapat mag-improve pa ang kanyang 3-point shooting kung saan nag-average siya doon ng 33.6% last season. Pivotal talaga kay Kuminga ang magiging next season po ng Warriors kasi wala silang pinalit at all kay Otto Porter Jr. Si DiVincenzo din ay magkakaroon ng importanteng parte kasi mukhang siya ang papalit po sa role ni GP2. Mas athletic nga lang si GP2 kaysa sa kanya pero okay rin naman ang offensive game nitong si DiVincenzo. Mas matangkad din siya. Ang problema nga lang mga idol sa kanya ay nagkaroon siya ng major injury last year. So yun nga, may mga concerns pa rin talaga. Then magkakaroon ng mga spot minutes siguro itong sina Baldwin at Rollins. Sina McClung, Spencer at Trevion Williams kasi ay hindi pa naman guaranteed na papasok sa roster kaya wala pa tayong masasabi masyado.
Siguro si Macmac lang makakapasok yan sa final roster. Si Gui Santos wala pa rin mang balita sa magiging kontrata niya pero ayos din ang size niya sa 6'8 para sa Warriors. Another potential wing defender ulit. Sa ngayon, considering na sigurado na si JaMychal Green sa Warriors, 13 na ang nasa roster nila na may garantisadong kontrata. May dalawa pa silang players na pwedeng isign. And para sa akin, stacked pa rin po ang team na ito basta mag-i-improve ang mga numero ni Kuminga at Moody. Kung magkakaroon sila ng consistent playing time and consistent production, magiging major contender pa rin po sila sa West next season. Kung makakakuha pa sila ng dalawa pang quality players, abay lalong magiging stacked ang team na ito. Pero sa tingin ko, kontento na si Coach Steve Kerr sa ganitong klaseng balanse ng roster nila. Unless na lang gulatin nila ang NBA world at mag-offer ng magandang deal sa Brooklyn para kay KD. Sila pa naman ang makapagbibigay talaga ng magandang offer dahil pwede lang i-trade yung mga young guns nila. Pero yan, for now, para sa akin, solid pa rin talaga ang roster ng Golden State Warriors. Kayo ba mga idol? Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.